Bakit? May problema ba?
13 years niya akong nakablock ako sa Facebook ay ayaw niya na yata kaming anuhan, bigyan ng, siyempre, hirap din ay.
Pero nasa abroad talaga siya.
Opo, nasa
So, buhay may trabaho. Kumbaga kayang,
Wala na rin. Sabi niya noon na, ano, papadala niya kami ng pampagawa ng bahay, tapos bibili ng lupa. Yung lalaki yung inuna.
Ibig sabihin, hiwalay yung papa mo talaga.
Na sila.
Hiwalay na.
Opo, wala na rin si Papa kung nasaan.
Hindi mo rin alam.
Ay, brok kayo. Sa madaling salita, brok sila.
Kumbaga, paano ka lumaki?
Tapos watak-watak kami sa ibang tao.
Kumbaga, paano ka lumaki? Sino yung kasama mo? Grabe naman ka-touch.
Sa ibang tao na po.
Buti meron yung mga tinirhan mo ay yung maalaga, yung mabait.
Ano po, mabait ako sa kanila eh. Tapos yun, bigay nila lahat ng ano ko.
At yun naman talaga dapat maging mabait para mas mahalin ka nung tinitirhan mo.
Pinag-aral ako ba? Ano yun?
Very good naman. Tapos yung kasama mo lagi ngayon, ano yun, parang manager.
Si, yun pong ano, yung dancer.
Yung Kasi hindi mo na talaga siya nakita. Ilan? 13 years? Ang tagal.
13 years. Ah, ano lang ko na, tapos may nalagaan pa akong bunso, si Louie.
Ilan kayo magkapatid?
10.
Yan, dami. So parang ikaw lang nahiwalay sa kanila.
Ako lang po. Tapos yung ang ano ko, ay yung pag-uwi ko dito noong time na yun, kapatid ko naman bunso at hindi nga ni, musmusin ay.
Hmm.
Wala magulang kung saan saan dyan nanunulugan.
Kasi nung nagulat ka sa ako, nung tinanong kita na asan yung magulang, sabi mo wala na akong magulang. Kumbaga may magulang, kaya lang ay
Wala nga, ano nga, naghahanap nga ako nung talagang matitirahan na.
buti hindi ka naman yung napariwara, yung kahit yan, lumaki ka sa ibang tao, hindi ka napariwara, hindi ka naging mabisyo, hindi ka nag...
Ay, ayun, kasama ko sa pag-vlog.
Hello.
Ta, ta.
Ayan, grupo mo din yan, sumasayaw din.
Ano yan, grupo ko nung nagba-vlog kami sa kahit saan ditong lugar na may motor pa ako. Yung mula na ay, hanggang sa ano.
O yun naman pala, yung dati ka ng channel.
Ay wala na po. Yun baga po yung nasabi ko sa iyo na ano, na parang na-hack ba?
Mm.
Tapos di ko na mabuksan. Yung Kawaw TV.
So baka kasi may na-upload kayong hindi maganda.
Awan ko lang po kasi ang video ko lang ng puros gala eh, yung time, yung ano, kung saan saan, motor, tamang ano lang.
Kasi pag mayroong ganun, inihahak talaga. Mm.
Sir!
So nag-vlog pa rin siya ngayon.
Hindi na po.
Buti hindi kasi napariwara ba yung buhay mo kahit malayo ka sa, hindi ka lumaki sa magulang, kumbaga hindi ka na pariwara.
Kung talagang ano, sa magulang ko lang, eh, talagang ganun yung nangyari.
Tingnan mo si Marvin.
Kaso iba eh.
Ay.
Nagpaaral sa akin, iba din si ate, si ano.
Ikat mo na lang, oh.
Pero hindi ka naman nakaranas nung parang inapi, yung nilatrato,
Maganda nga ang trato nila sa akin no, nung pinalaki nila ako.
yung nagpalaki sa iyo.
Jessica Soho, ikaw ba yan?
<laughs>
Ano eh, para to, talagang ting ano nila sa akin is tunay na anak.
Eh, yun ang maganda at nakasumbong ka naman ganong nagpalaki sa iyo.
Mm.
Kaya nung nag-chat nga tayo, ako natawa talaga. Akala ko ina-joke mo lang na
Talagang
Hindi.
wala akong magulang. Sabi ko, paano kaya?
meron talaga.
<laughs> Mm.
Ulila na.
Tapos yung tatay mo, as in wala ka na rin balita. As in talagang wala ka ng balita doon. Or baka may pamilya din.
Awan.
Hindi mo alam kung nasaan. Ibig sabihin, maliit ka pa nung naghiwalay sila.
Iwan. Malaki na rin po ba? Alam ko naman na talagang ano sila. Buntis pati si mama nung umalis.
Mhm. Tapos ngayon as in talagang wala ng balita, wala ng kontak kahit sa chat.
Wala na pong contact.
Hindi mo naman sinubukan na i-search siya, baka may Facebook.
Meron po siyang Facebook kaso binlock niya ako sa Facebook.
Ba't ibinablock?
Para ayaw niya talaga.
Hindi po nag-ino. Wala akong signal. Ay, wala akong load.
Ayaw niya talaga kaming ano, sa ano.
Ba't gano'n?
Ang gamit ko lang dito ano ay Legend 4.
Nung time na pumunta ako ng Maynila, 'di ba nasa Maynila siya.
Legend 2.
Yung time na may asawa nga na eh.
Naka in season ng model.
Mm.
Hindi na gaano naglalaro.
Umuwi yun isang bisis.
Na.
Ang highest rank ko ay ano ay Mythic Honor.
Pinapunta ako ng Maynila tapos yun, nagsama-sama kami nung time na nakuryente ako.
Ah.
Hindi ko na kaya mag ano, Mythic Glory.
Ah, ginalitan pa ako.
Ang alin?
Pabigat ko sa
Ano yun, may galit ka sa kanila. Nagtatanim ka ng galit.
hindi ako magtatanim ng galit.
Paano ba itanim?
Mga kapatid ko lang talaga.
Ah, cooler.
Paano ba itanim yan?
Awan.
Kasi yung iba kasi, pag ganun ang nangyari, bagay malaki ang galit sa magulang,
Hindi ako nagtatanim ng galit sa magulang. Yung iba kong kapatid yun. Ano sila.
galit sila. Kasi para kasi kayong abandon. Inabandon na kayo.
Yung bunso ko, hindi ko yun napano sa kanya. Sabi ko lang, basta kasama tayo, okay na.
Cooler, cooler, cooler.
Sabagay, siguro, kaya din lumayo, naging ganun yung mama mo or may kanyang dahilan silang
Alin, malaki, maliit.
Wala yun.
mag-asawa.
Talagang gusto niya lang talaga mag-abroad para umunlad yung buhay niya. Tapos,
Cooler.
Gusto niyang umuna pan sarili niya, hindi naman kayo kasama sa plano niya.
sa tagal niya doon, kasi na walang bilhan kami lupa, bahay,
Cooler, ice box, yung lagayan ng soft drink.
As in, wala talaga yan.
981 yung pinakamalaki.
13 years.
O baka may asawa naman bago.
Meron nga po sa abroad yata.
637 naman.
Ayun lang. Malay mo naman pagdating ng panahon,
Kaya nga kung ito tsaka kulay red ito, dalawang klase.
Hmm.
kunin kayo lahat.
Panahon, kayo rin
Lawakan pa to.
Wala nang panahon, may mga asawa na kami.
mag-aalaga sa kanya.
May mga <laughs> ano na.
Sabagay.
Tapos sila
Kumbaga dapat ngayon mas kailangan niyo yung kalinga nila eh, di ba?
Styro, mura lang, din ka na lang bumili.
eh kayo lang din mag-aalaga sa kanila.
Orderin mo pa, mawasak-wasak pa yun sa biyahe.
Saya ko nga sana kung may magulang na nagagabay.
Hindi, dalawa pa yun,
Bagay naman.
Wala naranasan mo halin ng magulang.
ipitpit lang sa biyahe yun.
Wala eh, walang magulang.
Kaya ipagpasalamat mo na lang din na ang nagpalaki sa iyo ay maayos yung pagpapalaki sa iyo.
At saka, kumbaga, parang naging mabait ka din naman siguro kasi nga, mahal ka naman tulad din na observe ko naman dito, parang mahal ka nila, as in tinuring ka nila dito ang pamilya.
Bait man siya. Tinuturing nga niya ako.
So sad naman.
Kahit okay siya ng mukha para hindi namin makilala.
As in talagang ayaw niya magpakilala sa inyo, parang ganun.
Yes, kahit magparetoke siya, natandaan ko naman yung nunal niya sa ganito.
Ay, hindi yun alis.
Kasi yun yung napisal-pisal ko dati nung bata ko ay.
Alin?
Yun, tanda.
So ilang years kayo hindi nagpangita?
Ube?
13.
Tagal.
Ay, ilang taon na ako ngayon? 20. Eh, yung kapatid ko pa, ilang taon na? 15 na ngayon yun.
Yung pinakabunso na yun.
Yan naman, hindi ko pinapagtanim ng galit at ano. Sabi ko, huwag kang magtanim ng galit kay mama. Si mama, kaya
O kasi kapag siguro baka may ibang dahilan siya, hindi niya lang kayang ipaliwanag.
wala. Kahit nga daw po may ibang dahilan, yung inuna naman dapat ang mga anak. Dapat inuuna niya anak niya. Sa lalaki.
Oo, kayo yun naman talaga eh. Kaya pumunta na ibang bansa para sa pamilya, para sa mga anak.
Kasi, lalaki ang inuna talaga. Kaya madami nagalit ng mga ano, tiyahin ko. Lalaki na una niya lahat.
Pero yung mga kapatid niya nandito dito sa lugar na to, hindi, wala.
Nandito, nasa Maynila po.
Ah, sa Manila din.
Sinda tita. Pero si Tita Laura, yung ano,
So, di pwede parang galit din yung mga kapatid niya doon.
ah, galit.
Mga galit din.
Kasi pinabayaan daw kami mga anak ko. Wala pa man daw kami mga muhang noon.
O sampu.
Tapos, nung time na yan, umuwi siya ng Maynila. Tinatawag naman ako ni tita. Ayoko pa nga sana umuwi nun. Kasi nga ni, medyo may mabigat pa rin sa dibdib ko na tanggapin ano. Noon yun. Pero ngayon,
Ikaw umiyak.
na,
Kwentuhan na ako.
huwag na. Ubos na luha niya. Ano, grabe nga sa akin.
Grabe naman.
Nakuryente ako nun doon sa ano, Maynila nun. Ayun, mga yun, oh, mga balat. Kuryente ako.
Ano, nagputok-putok yung balat?
Hindi ang ano, hindi.
Buti hindi na tuluyan.
Muntik na po kung hindi ko nabitawan yung ano, yung wire. Gabi yun ay, nagsaksak ako, eh, wala nang bukas ng ospital doon. Ang ginawa nila sa akin, parang nagbasa sila ng kumot. Sabay inano sa katawan ko, binalot.
<laughs> Katawan mo.
So, tapos nagalit pa sa akin, kinumagahan niya, naglalakad na ako.
Ikaw pa ang sinisi.
Sabi, wala akong kwentang anak. Hindi man kita tunay na anak. Sabi sa akin gano'n ako.
Agalaw ka.
Yun, doon ako medyo na
Sumama loob.
doon, sa time noon. Yung pagkasabi niya sa akin, wala akong kwenta, tapos di na ako tunay na anak ko. Doon ako,
Mga ilang taon ka nang sinabihan ka ng ganun?
ah, ano pa nga anak ko, ano pa, 12. 12 years old.
Nandun ako sa Maynila, no?
Mm.
Anak din po ni Papa yun, dinala niya.
Mm.
Pagka, ano,
Tapos ang nilakihan mo ay yung mga kamag-anak mo rin sila. Hindi naman siya ibang tao, kumbaga mga tiyahin.
ano na eh, 12 years ako, ano ako noon, nung, ano, ibang tao na talaga nagpalaki sa akin, nagpaaral.
Ay hindi kumbaga hindi mga tiyahin.
Pero ang ibig hindi na. Ang ibig ko sabihin kasi is, kaya naman nandun ako sa Maynila is, nakitira din ako kay tita ng parang ilang buwan lang, ganyan.
Ah, pero talagang kumbaga nagpalaki sa iyo sa ibang tao ka talaga lumaki.
Tapos bumalik ako doon. Tapos bumalik po ako doon sa nag, ano sa akin. Nung una pa lang nilang paghiwalay, yung ganun.
Mm.
Yung una pa lang siya mapunta abroad. Nandito pa kami sa Narciso na nakatira eh.
<coughs>
Yun, yung time na yun, parang paliwa, ano din yung isip ko. Nakagawa nga ako ng masama dahil doon. Makakain niya yung bunso kong kapatid.
Ay, ay huwag makain ng masama. Ay huwag magawa ng masama.
Nakagawa po ako. Tapos yun, nagawa ko yun. Kaso ano din ako. Nung umedad ako ng 10 taon ay inano ko na agad.
Ay kumbaga bata ka pa talaga talaga.
Nagawa ko masama. Ano yun, nangialam ako sa tindahan.
Okay lang yun minsan ay huwag na lang ulitin.
Pagkain. Pagkain naman, hindi naman pera. Pagkain. Kaso nag-ano din ako sa may-ari. Sabi ko pag ano, may trabaho at wala na nga kami, wala na kaintindi sa amin nun dyan ay. Hanggang sa time na tumawag si Tita Laura sa amin, nasabi kakaunin daw kami dito. Tapos, yung pagkakaunin, hindi ako sumama nun. Nagbatangas ako.
Trabaho ka na nun.
Nagtrabaho na ako nun.
Sobrang bata pa rin.
Tapos, yun, yung time na nagbatangas ako, yun, doon ako nakatagpo ng may kumapit sa aking ibang tao. Batangas. Tapos ayaw nila akong pagtrabahuhin. Hindi ako. Tapos binibigyan nila akong pampadala doon sa kapatid kong bunso. Yun, doon. Hanggang pinadala ko nun.
Kumbaga ikaw parang ikaw yung nagbuhay dun sa bunso mong kapatid ayan.
Opo. Hanggang umedad yun ng 13 years old sa akin. Umedad ng 13. Tapos, ang nagpaaral naman doon itong ano is Kano naman taga-bayan sa may palasyo. Ang bahay. Yung ano, may-ari ng palasyo.
Paano naman ako siya napunta dun?
Dito pa sa tabi niyo, nagkakilala sila.
Ah, yes din.
Na, ano lang talaga yung sa mga kapatid ko, sa akin wala problema. Si Inda Gabriel nga ni, yun ang nagbubunta ng ano kay mama.
Yung ibang kapatid mo.
Madaming ibig sabihin si Gabriel, hindi kaya nga no, ugali niya. Daming ano, emosyon sa buhay.
<laughs> Kasi kung iisipin mo talaga, kumbaga kahit naman sino magtatampo man talaga. Kasi nga ganun ang nangyari.
Hindi lang, hindi kay Gabriel, hindi lang basta tampo eh. Ano, no, may galit talaga siya.
Talagang galit.
Hindi mapagsabihan. Hayain na muna yun.
Tapos yung mga panganay mo na may mga asawa na yun siya.
Meron po. Si Kuya Junilis, may asawa yon. Ang nangyari dun sa anak, namatay. Tapos ang nangyari naman, nung namatay yung anak, pinagbintangan ng magulang ng babae na pinatay ni Kuya, kaya nagtago.
Yung anak. Ganun. Grabe yung kwento ng buhay mo. Ano? Buhay niyo.
Kakawa kaya si Kuya. Yung wala
Hanggang ngayon nagtatago siya. Hanggang ngayon nagtatago.
siyang kasalanan, tapos
Bata pa, sa kubang sanggol pa, bata pa. Yung anak niya.
7 years old yata, namatay. Bata. Kasi nadinggi pala. Yan ang ano doon, pero ang binalita ng magulang ng babae, pinatay.
Pinatay.
Puros pasa kasi ay. Puros pasa yung katawan.
Akala siguro inasaktan.
Dinggi naman pala.
Kung bakit hindi din ipagamot.
Ubaya din naman kaya yung ina.
Ha?
Ubaya din yung ina.
Ay kaya. Pero magkasama pa rin sila ngayon. Magkasama pa rin sila nung asawa niya. Hindi na.
Sino po? Si hindi.
Yung asawa ng kuya mo. Hiwalay na rin pala.
Wala na. Asawa na yun.
Salamat yan, nag-giveaway pa ako sa SDG.
Pero yung pamangkin ko ay ano ko pa rin doon.
Kung nag-entry ako, magkano na ito eh.
Napuntahan ko pa rin.
Grabe ang pinagdaanan mo pala eh.
Hey guys. Ito na ako.
Labay na. Basta sundin lahat ng advice ko ha. Magiging katulad kita.